Tapusin mo na yan, tol, bago pa magtawag yan ng mga kasama. Pasensya na, pero kailangan kitang tapusin. Magpaalam ka na. Teka lang, pasensya na. Napag-utusan lang ako. Huwag mo akong papatayin. Pakiusap. Huwag! Sa palagay ko, kailangan mo nang lumipat ng ibang tirahan, Chris. Baka kasi kung ano pang mangyari sa'yo pag nagpadala ulit sila ng mga aswang dito sa bahay mo. Sa ngayon, sumama ka muna sa amin at bukas ka na lang maghanap ng malilipatan.
Mabuti pa nga siguro.
Boss, mukhang minalas ang dalawa nating kasama dahil di na sila nakabalik. Mahinang mga aswang pinadala mo at hayaan mo, may araw din sa akin ang taong yun. Sandali lang, marami na ba kayong nakuha mga taong iaalay natin sa darating na piyesta ng mga aswang?
Hindi pa po sapat, boss, ang ating mga bihag. Pero huwag kayong mag-alala. Maghahanap pa tayo ng maraming bihag. Pinakalat ko na ang ating mga tauhan upang maghanap.
Mabuti kung ganun. Sige, makakaalis ka na.
Sino kaya yun? Ano kaya ang bumagsak sa bubong? Parang may kumakaskas ng yero. Parang matulis na bagay. Aswang kaya yun? Oh, hindi! Aswang! Aalis na nga pala ako, Neo. Salamat sa pagpapatuloy.
Sige, mag-iingat ka. O tol, saan ka nga pala galing at ngayon ka lang? Tol, alam mo ba, may usap-usapan sa bayan. May isang bata daw na kinuha ng aswang. Pero duda ako dahil lasing daw ang tatay. Ano sa palagay mo, tol? Ayun din kaya mga grupo ng aswang na umatake kay Chris? Mabuti pa at samahan mo ko at imbestigahan natin. Alamin natin kung aswang nga ba ang may gawa nun.
Tol, ayun. Poster ng batang nawawala. Puntahan natin ang address. Buti pa tol, puntahan na natin. Okay, sige.
Hindi ka lang sana lasing sa araw na yun. Naipagtanggol mo pa sana ang anak natin.
Patawarin mo ako. Hayaan mo. Hanapin ko ang anak natin.
Baka mga taga-barangay yan. Baka may balita na sila sa anak natin.
Kayo ba ang tatay ng nawawalang bata? Oo, ako ang tatay niya. Taga-barangay ba kayo? Hindi kami mga taga-barangay pero maaari kaming makatulong sa'yo. Maaari ka ba naming makausap tungkol sa nangyari kagabi? Ang mga taga-barangay ay tumawa nang sabihin ko ang dahilan. Malamang kayo rin. Ako na lang siguro ang maghahanap sa anak namin. Umalis na kayo. Sandali lang, matutulungan ka namin. Alam ko hindi kayo maniniwala pero aswang ang kumuha sa anak ko. Naniniwala kami sa'yo. Maaari mo bang sabihin sa amin ang mga nangyari at nakita mo? Sige, ikikwento ko sa inyo. Alas 10 yun ng gabi, hindi ako makatulog kaya uminom muna ako ng beer. Maya-maya nakarinig ako ng pagaspas ng pakpak na dumapo sa bubungan namin. Akala ko manok kaya di ko na pinansin. Kinakaskas niya ang bubungan namin. Madalas di ko na lang kasi pinapansin ang mga ganun. Dahil madalas ganun naman may napapadpad na manok at pusa sa bubong ng bahay namin. Ngunit biglang sumigaw ang aking anak kaya bigla ako napatayo at tumakbo sa kwarto niya. Para malaman kung bakit. Nagulat ako sa nakita ko. Isang lalaking maitim na nakatayo sa kwarto ng anak ko. Mapupula ang mata niya at mahahaba ang ngipin. Ngayon lang ako nakakita ng ganong nilalang. Hindi na ako makagalaw sa kinakatayuan ko. Grabe ang lakas ng tibok ng puso ko dahil sa sobrang takot na nararamdaman ko. At di ko namalayan na nabitawan ko ang bote ng alak na hawak-hawak ko. Maya-maya pa'y lumapit ang aking asawa sa akin.
Hoy Lando, ba't ka ba nakatayo lang dyan sa harap ng kwarto ng anak mo?
Kahit ang aking asawa ay hindi napigilan ng takot at napasigaw nang makita niya ang aswang na yun.
Gusto kong agawin sa kamay ng aswang na yun ang aking anak, ngunit wala akong magawa. Ngunit bago umalis ang aswang na yun, ay meron siyang sinabi.
Gagawin namin masarap na handa sa piyesta ang iyong anak. Ha ha ha.
Umalis ang aswang na dala-dala ang aming anak na wala man lang kaming nagawa dahil sa labis na pagkabigla. Kaya sana, tulungan niyo akong mabawi ang aking anak sa kamay ng aswang na yun. Sige, babalitaan ka na lang namin kapag may nakuha na kaming impormasyon tungkol sa anak mo. Sige, maraming salamat. Maghahanap din ako ng makakatulong sa akin sa paghahanap sa anak ko para mahanap kung saan nagtatago ang aswang na yun. Pagbabayarin ko siya. Saan na tayo itong magsisimula maghanap ng impormasyon? Pupuntahan natin si Mang Teban, isang dating hunter. Magtatanong tayo tungkol sa mga aswang. May bisita pala ako ngayong araw. Magandang umaga, Manong.
Magandang umaga rin, Neo. Ano ba ang maitutulong ko sa'yo?
Diba, dati kayong hunter ng mga aswang, Manong?
Oo, pero matagal na akong nagretiro. Marahil ang pakay mo ay tungkol sa kanila.
Kasi kaming hinahanap na aswang na kumuha sa bata. Baka meron kang alam na impormasyon na magagamit namin.
Maaari ang iyong hinahanap ay nagpupunta rin sa isang kainan. Ang karinderya ng mga aswang. Ang mga hinahain dito ay ang mga bangkay na hindi na kinukuha sa isang purinarya. Ang chef na tagaluto rito ay si Chef Mario, ang sikat na chef ng mga aswang. Pag hinain na sa inyo ang pagkain, ay patakan niyo ito ng kalamansi at lalabas ang tunay nitong itsura. Sapagkat minsan ay naghahain sila ng karne ng tao at nilalawayan nila ito upang hawaan ang kanilang biktima at gawing kagaya nilang isang aswang.
Ang karinderyang yun ay makikita nyo sa Balete Street.
Ngunit bago kayo pumunta roon, kailangan nyo ng mga pangontra sa mga aswang.
At ano namang klaseng pangontra yan, Manong? Maaari mo bang sabihin sa amin kung ano ang mga gamit na yan?
Oo, sasabihin ko sa inyo ang inyong mga kakailanganin. Ito ang mga kailangan niyong gamitin. Ang pawis ng aswang na pelengera! Kailangan niyo itong ispray sa inyong katawan upang hindi kayo mapaghinalaan na hindi kabilang sa kanila. At meron pang isa.
Ang ihi ng chismosang palaka! Alam kong napakastig ng pangalan ng aking mga gamit. Tama ba?
Tama ka dyan, Manong. Pangalan pa lang, pangmalakasan na. Salamat, Manong, sa impormasyon. Uubusin namin ang aswang sa lugar na yon at hahanapin namin ang kanilang lungga at tatapusin namin ang kanilang pinuno para mailigtas namin ang mga batang kinuha ng aswang na yon.